Lord, kung hanggang dito na lang po ang buhay ko, tatanggapin ko po. Isa lang po ang hinihiling ko. Patnubayan niyo po ang pamilyang maiiwan ko. Si Mama, si Papa, at si Ate April. Huwag niyo po silang pababayaan. Papa, sana balang araw mapatawad mo pa rin ako. Kung mabubuhay ako ulit at makakapili ako, gugustuhin ko pong maging lalaki at maging matapang na general para maging masaya kayo at maipagmalaki niyo ako. Ate April, kahit gaano kahirap at gaano kasakit ng lahat ng pinagdadaanan ko, ikaw pa rin ang nagbigay ng kulay at inspirasyon sa buhay ko. Mama, maraming salamat sa pagtanggap, sa pakikipaglaban, at sa walang hanggang pagmamahal mo sa akin. Mahal na mahal ko kayo.
For heaven's sake, Bethilda. Magpapatalo ka sa sugal tapos pagdidiskitahan mong lupa ni Mama? Sana man lang maisip mo that those farmers dedicated their whole lives attending to that piece of land. No. No, hindi ako papayag na ibenta mo. Luis, may tao! Luis, halika, tulungan natin itong tao. Halika, dalhin natin sa ospital. He's bleeding.
Eh, Sir Armani, malayo po ang ospital dito.
Buhay pa siya. Dalhin na lang muna natin sa office. Doon natin pagamot. Tawagan mo si Doctor Cuevas.
Yo, sandali, sandali po, buksan ko lang muna yung van.